Hi mga good morning mga ka-dragon. So yan, ngayon ay ako ay gagawa ng walis. So yan, maghahanap po ako dito sa mga puno na mga irok. Kung tawagin po sa ibang probinsya, ito ay kaong. Ang tawag po din sa amin ay puno ng irok. Ay ari nga ho pala ay guys, ay ang bunga nito yung ginagawang nata de coco. So ayan guys, ito yung puno ng ginagawang nata de coco. Pareho yung puno na kinukuhanan ho ng suka. Kung tawagin ho ay sa ibang lugar ay kaong, or dito sa amin sa Batangas ay irok. Ayan. Ito ho yung puno na kinukuhanan ho ng suka, yung bote-bote sa nakalagay sa 1.5. Yan. Kaya tari ho nga ho, at ako'y kukuha na ho din ay ng dahon ng irok o kaong. Ayan. Ari, tatabasin ko muna ho at para matalas ko ho yung dahon. So ang kinuha ko nga ho din ay tatlong piraso na palapa o tawagin din ho sa amin. Palapa ho tawag diyan sa amin. Ari na nga ho mga kadragon, at nakakuha na ho ako ng palapa ng irok. At ari ho naman ay tatalasin ko ho naman yung dahon. At para magawa na ho ng walis tingting. Ang walis ho na ray ay hindi ho katulad ng walis ng niyog. Ari ho ay ang pag ho nagawa ang walis, ari ho matigas ang pagkawalis ho na ray. Ang sa niyog ho ay malambot. At saka ho ay ito yung walis ho na ray ay merong mahahaba na halos ay pantay ho balakang. Pag ho aray nagawa ang walis, ay aray pagkahaba ng pagkadahon ho na rin, hindi ho katulad ng niyog ho. At ang niyog ho ay kalambot pag pinangwawalis ho. Ari ho naman pag ginagamit ho ay katigas ng pagkatingting ho na ray. Ay sadya ho naman pati ho lupa ay dala pag ho pinangwalis nyo sa inyong harapan. At sobrang katigas ho na ray. At kaganda ho naman walis ho ganito. Ay sadyang asap ay pangwalis sa harapan ho ng inyong bahay. Ito na nga mga kadragon, at ating inahong uumpisahan kayasan. Tanggalin ho ang dahon at para makuha ho yung pinakatingting at para magawa hong walis. Ayan guys, garni ho lamang ang pagtanggal ho na ng dahon. Oh, garni ho lang, kasimple ho yan ang paggagawa ho ng walis tingting. Sa ari ho mga kadragon ay tiyagang-tiyaga nga ho lamang ang pagkakayos ho ng dahon, paglilinis, at para ho makuha ninyo yung pinakatingting ng walis. At ayan ho, at nakabuo na ho tayo ng walis tingting. Ari ho matigas, at tingnan nyo ho naman guys, at kahaba-haba ho naman ng walis tingting ho na ray. Sadya nga ho naman pagkaganda ipangwalis sa harapan ng bahay. Ito nga mga kadragon, ay ganitong karami aking nagawang walis tingting.
Oh, tingnan oh. Naman guys, aking hulang ay naayos ang pagtatali ng hindi ho ang lagas. Oh, ganyan hong karami ang nagawa kong walis tingting. Ay, sadyang kataba nga ho naman, oh, kaganda ng pagkakagawa at kahaba-haba ho na. At arihi, ibibilad ko muna bago ko ho gamitin. Aking ibibilad muna sa arawan nang mas lalong tumigas ho ang pagkatingting ho na rin. Dahil pag ho ng kalambaw pa at gagamitin nyo ho agad sa inyong harapan, ay ho, madali hong mabutaw ang pagkatingting ho na rin. Kaya aray ho, pagkakayas ninyo, inyo ho munang ibibilad sa arawan nang masarap ho lalong gamitin nang tumigas ang pagkatingting nang hindi laging napuputaw. Kaya ganun ho lang, aw. Ari ho, kaganda ho ng pagkagawa kong walis na aray. Ayan at kasimple ho lang gumawa ng walis tingting. So ayan guys, at tapos na ho ako magawa ho ng walis ng tingting. So ayan, paalam na ho sa inyo guys. Salamat.